Saka 3 minutes. Akin to. 3 minutes lang yun eh. Hello po guys. So guys. So guys, so guys naman siya. So guys, so guys. So guys, nasa sayo. Ako, Puro guys naman yan si guys. Oh. <laughs> Maybe para ano. Para na. Kasi para. Ano kan? tatawagin ko pa? ano bulate, di ay bolate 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 ano hello guys ay, yun ganun na lang, lang. pala ga so guys pala ano lang. papangalan ko yan bolate tatawagin ko yun bolate hello katimpinsan vlog ganun lang Bye, <laughs> ay bolate ayun ay gagins tapakog hey. katimpinsan vlog ay guys lang. Katimpinsan tawag natin. Tim. Timpin po. Katimpinsan guys, hello. Ano yung secret? Gusto niyo guys, or mamod kayo dyan, na yung letter ni Aiden ang taray lang guys. And guys, putol kamay mo boy. Ay, na Ay, nalaglag pa mong lay Bale ng katawan. No, putol kamay. Gusto niya na maglaro ng Grover Garden. So guys, surprise so na ako guys. Ito po si Aiden guys. Tapos ako si Sophia. Tapos yung oh, uh, si Nenon, Yung kalbo ng <laughs> anak ni Ate Meme. Si pa din ang makilala nila. Eh. Si Charles. Yung anak ni Ate Meme guys. Y Lahat kami guys bago. O, oh, pag nga lalabas na sila dito, guys, papakilala ko sa inyo. Mga, mga team pins. Yan. Ay! Ako, ito ako si Sophia, guys. Sophia Bantot. Ay. Ako si Sophia. The Sophia sa so the first. Di ako si Sophia ang banto guys ha. Naloloko yun eh. Ano lang yan guys? Kulali lang si Aiden. Ah, guys. Kulali lang siya. Ako lang si Sophia. Ganda. Sophia first. Sophia first. Sophia the first? We the first. Pet Dapat... Guys! Laban yung TikTok namin guys. マし